Parang dapat pa ganun siya, no? Basa kasi ako eh. Pero nga ako ng cellphone ko, Hazel. Di, tatanggalin ko yung ano. Tanggalin ko yung headset.
Take this time out to apologize for things that I've done, things that haven't occurred yet, things that I want to take responsibility for.
Andito kami sa dagat ngayon. Ayan ang aking magandang pinsan.
<laughs>
Video ba yan?
Smile!
Tamad na ako.
Picture na to, picture. 1, 2, 3. Lingon ka. Okay.
Gaga, nakailaw.
Naka-video eh. Langya.
Lala, smile. Tabi kayo ni Princess.
Abo!
Tabi kayo ni Princess.
Bye! Bye!
Mag-videohan tayo, Ate Risa.
Dapat dahan-dahan lang. Oo.
Hi!
Hi!
Wala lang.
Princess, hi ka. Uy. Princess, hi.
Dahan-dahan lang pag nakatingin
Nasa Survivor po sila. At wala nang mainom na tubig.
Uhaw na sila. Wala nang
We need some water.
Ano ang masasabi niyo sa ginagawa niyo?
Ang hirap sa disyerto mo.
Okay, disyerto pala ito.
Disyerto.
Nandun sila Marimar, oh, tsaka Sergio.
Seryo!
Sergio, Marimar, kayo ba yan?
Si Pulgoso. Asan?
Jezebel pa.
Cruzita!
Hoy, Cruzita! Cruzita ba? Rosita?
Si Risa nakabitata na dyan, oh.
May isa pang tumatae. Pasimple pa.
Dumapa ka nga, dali, gagayahin nga kita.
Oh, tapos na siya tumae.
Ang ganda oh, nakuna ko yung dagat sa gitna.
Wala, ilay na.
Sa dog style yung dalawa.
Kinasal na sila sa ano, US?
Kailan?
Sa bahay.
Wala.
Sa Pantex.
Hindi naman pala pwede sa
Ha?
Hindi naman pwede magpakasal sa bahay.
Oo nga, no.
Hi! Princess Ira! Uy! Princess, hi! Lyleace.
Hindi mo na alam.